Magandang buhay sa lahat mga ka-agri. Welcome back sa ating channel. Shout out sa bago at regular nating subscriber. Ano po? Ngayon po i-update ko lang po kayo sa ASF na nangyayari di sa amin sa lalawigan ng Oriental Mindoro na talaga namang mapapangibit at mapapaluha kahit hindi ikaw ang may-ari o biktima. Ano po? Mamasyal ka lang at makinig sa kwentuhan ng mga nag-aalaga ng baboy dito sa aming lalawigan. Mababagbag po talaga ang inyong damdamin. Ano po? At nakikita ko nga na kailangan ng mag-isip ng aming mga kababayan ng ibang alternative. So ngayon po ay nangangailangan ng aming mga kababayan ng ayuda na ginagawa naman ng pamahalaan ang lahat. Subalit kulang ano po. So yun ang layunin ko sa pag-upload ng video ito, makapagbigay ng impormasyon sa public, sa publiko at yung mga NGO, mga may misyon sa ganitong mga kalamidad ay maantig nawa ang damdamin at tulungan ang aming mga kababayan. Hindi man maibalik lahat yung nagastos, mga nalugi, ay baka yung inyo pong bukal sa loob na pagtulong ay malaking bagay po yan sa aming mga kababayan dito sa lalawigan ng Mindoro. Ano po? Maraming naghahaka-haka na yan ay tawag dito sabotahe. Nung napagtanong-tanong ko, nagsimula sa baboy damo, patay sa bundok. Sabihin, walang mga Tagalog na pupunta basta doon. So napag-alaman ko nga na sa personal dito, batay sa pagsaliksik ng personal, eh airborne talaga siya, nasa hangin. So hindi siya masasawata sapagkat mga biyahero dito sa amin ay lakad ng lakad, daan ng daan sa amin pong mga tigilan at naguhugas ng kanilang mga pinamili. Alam niyo, nautical highway po kasi ang lalawigan ng Oriental Mindoro, lampasan ng mga Roro, mga biyaherong yan, Batangas, Iloilo. Kaya kahit may mga disinfection area, mga prescribed na hugasan, di pa rin siya sasapat sapagkat yung duming naiiwan ng mga baboy ay nandun na. Plus may mga nabalitaan tayo na nagbebenta ng mura dun sa south na apektado ng mga nitong ASF nito at talagang binabagsak presyo kaya tuwan-tuwa yung mga namimili. Pero nitong huli napag-alaman ko batay sa pagtatanong, pag nalaman ng tao na ASF talaga affected, ayaw na rin halos bumili. Bagaman ngayon po ay sobrang mahal na ng baboy. Swerte yung mga nakasurvive at medyo umabot sa presyo. Ano po? Yun po yung kwento dito sa amin. May nagpakamatay na nga po. Kukwento ko ulit mamaya. Pinagbabaril muna yung kanyang mga baboy at Nung maubos na ay siya ang nagpakamatay. Siya nang nagbaril sa sarili. Akala ko kung anong pagpapakamatay, yung pala baril, grabe. Hindi po yan na televise, pero nakalunos-lunos. Bakit nagawa ito ng tao? Sapagkat halos kalimitan po ng napagtanungan ko mga may ari ng baboy ay ng piggery ay mangutang. So mabigat, milyon po talagang loss. So ganun talaga, kumakatok ang inyong lingkod gamit ang channel na ito sa mga may mabuting puso. Nawa ay kahabagan nyo itong aming probinsya at kung may maitutulong po kayo, welcome na welcome po kayo. Makipag-ugnayan lang po kayo sa provincial government natin, sa PAGOM, kung paano matutugunan itong, kung paano ma-address, pagkuha kayo ng tamang datos kung sino yung mga apektado, ano po. So ngayon po ay pupunta tayo sa isang farm, isang kapatiran namin sa church ang na leader ang may-ari nito. At nakita ko talaga na nakabawi na siya emotionally. Pero yung financial niyang aspect ay hindi pa. At iba nga lang po talaga yung may relasyon sa Panginoon, madaling nakakabawi sa spiritual aspect. Pero nakapangilabot yung ating pupuntahan. Talagang masasabi kong oh, God is good na nakarecover ang kanyang emosyon. Million din po yung nawala sa kanya. Naging parang ghost town na sila pa yung naglibing ng mga baboy. Tara na po. Kung may naantig po, baka hindi ko na masabi mamaya, sa pagtulong ay punta lang po kayo sa mga LGU, pwede mag-direct kayo. Apektado po kami from Calapan to Bulalacao. Meron pa rin po yan sa Occidental, hindi ko na lang alam dahil ako'y taga Oriental Mindoro po. Sobrang dami, milyon, baka bilyon yung nawala sa swine industry. Sabi ko nga, sana ma-consider nila yung tupa bilang alternative source of income dahil nga wala siyang, hindi kailangan ng mamahaling feeds. Ipa lang pwede na. So yun ang aking sisingit sana sa susunod na mga vlog. Pag-usapan natin yung po pwedeng solusyon, ano. So sa ngayon po, ang solusyon ay talagang nakakalungkot mang sabihin is totally zero swine production dapat in 3 years. So minimum po yun. Parang pandemic din, ano. So nakakalungkot. At hindi maintindihan ng aming mga kababayan ditong mga may piggery ang pag aalagaan. Anong aalagaan uli? Yung broiler ba na napakahina din naman. Nalilito na sila. Nakakahabag talaga. Parang mga basang sisiw, ika nga. So yun, tara, punta tayo nang makita nyo yung actual scenario na naging ghost town yung aming pong isang kababayan dito at kapatid sa Panginoon. Kung kayo po yung maaantig ay at wala talaga kayo maibigay, isama nyo na lang po sa panalangin namin ang aming lalawigan. Maraming salamat. Tara na, let's go. Punta tayo doon sa piggery.
So dito po mga kaagri yung pinaglibingan ng mga baboy. Ayun o. So silipin natin sa loob yung animo ghost town ng isang piggery ng aming kapatiran dito sa lalawigan ng Oriental Mindoro.
Yan lang.
Ayun o. Grabe ano. Ilang baboy kuya yung nailibing nyo dito?
Ay, marami ho.
Grabe ano.
Hindi lang 80.
Oo.
Pinagbaunan. Ere, limang inahin.
Mano-mano po yan o backhoe na ang ginamit?
Ay, mano-mano ho.
Oo, grabe. Ilang araw niyo po yan?
Ay, kung araw-araw may namatay, di araw-araw hukay.
Oo, grabe ano.
Kasi kung hindi mo laliman yan, mangangamo yan, mapapagalitan tayo sa kapitbahay.
Oo nga. Saka maganda yung absorber yung con po yan, CRH, carbonized rice hull.
Ay, oo, sadya. Kasi yan eh, habang bumibitak ang lupa, yan, eh, nasisiksik yan.
Oo nga po. Ito kuya yung plot na ito, mga ilang <laughs> baboy na ilibing dito?
Lima yan.
Ah, grabe. Ang lalim nito.
Malalim ho yan. Lagpas tao yan.
<laughs> Ilang araw niyo po yan?
Ay, oras ko lang yan.
Ah, ang lakas niyo.
Oras ko lang yan.
<laughs> Silipin natin itong grabe, parang ghost town na ngayon. May multo.
Lahat yan, oh, wala na naman.
Grabe oh. Dati ay 500 daw na ilaman dito. Pero ngayon ayan oh, sobrang tahimik. Anong pangalan niyo nga kuya?
Redin.
Si Kuya Reden ang tauhan ni Tita Lenny dito. Ayan oh. Wala talaga kahit isang natira kuya.
Wala. Boss.
So sana ay makaabot sa publiko itong aming dinana sa Mindoro. Ang mga kaibigan nating mga magbababoy. Meron pa nga daw nagpakamatay kuya. Pinagbabaril yung baboy bago siya nagpakamatay na. Nabalita niya yan.
Hindi pa.
Diyan po sa south sa atin.
Ah, sa South lang.
Pinagbabaril yung mga baboy. Nung napagbabaril na niya lahat, siya nang nagbaril. Hindi na na-televise yun, pero
Wala, ang hirap. Ay, pag kayo namatay dyan sa loob, mahirap ko rin. Ay, ako'y tiyagaan lang.
mabigat. Mag-isa kayo kuya? Mag-isa kayo?
Hindi, mga bata kasama ko din eh.
Oo, grabe ano. Araw, sa isang araw, mga ilan po namamatay?
Ay, minsan ay nasa 20.
Oo. <laughs> Grabe, nakakalunos yun.
Ayaw nang yan ang marami. Yan ay nalibing ko dyan yung malaking timbo na yan ay nasa 30.
30, isang tumbon lang.
Isang timbo lang.
Sabay-sabay yun kuya?
Oo, sabay-sabay.
Ay, ang lalim nun.
Oo, ay ginilitan ko na nga. Iba, tay, mamamatay rin, hindi na makain. Tinutumba ko na.
Para lumitlit ang katawan, ganun. Para gumaan pati.
Kasi pag tumigas dyan, mahirap.
30.
Kaya nilalabas ko, urak na.
Grabe, ano, dinanas ng mga kapatid. Ito po ay ilan lang sa kwento. Marami pang iba't ibang kwento. Iba tinatago sa gubat, mailigtas lang. Ay, grabe, ano. Ito pala ang sitwasyon din eh.
So yan oh. Yan po ang itong kuyang kwartong area ay tirahan ng tauhan dati. Diyan kayo natira.
Oh, dyan.
Ah, diyan po pala kayo natira. So ayan po ang nawala ng hanap buhay sa amin. Sampol pa lang po yan. So maraming salamat kuya. Mayroon ito pala ang dinanas dito. Nakausap ko po si Tita Lenny kanina.
Matagal ako na din eh.
Ay gayaan pala.
Mag-4 na taon na ako.
Ito kuya, kailan kayo nag-stop dito na naubos?
Naubos. Wala pang mga 2 linggo pa.
February lang naubos.
February lang.
February lang po pala ito naubos.
Kasi ako may natirang 15.
Wala na yata silang balak magsimula uli, no?
Ay, hindi. Magsisimula sila pag yung wala na.
3 years daw po yan eh.
Uy, ay di.
3 years program ng gobyerno na yun, oh. Si Pusa, oh. Grabe, ano.
Oh, ang hirap din eh.
Ang tiyaga nyo. <laughs> Maghapon, kaya naghuhukay. Grabe, ano. Buti may bahaging space na ganito.
Ay, wala lang ang doon sa likod, puno na. Doon.
Doon sa likod.
Yang likod na yan, wala na. Wala ka na may space dyan.
Pinaglibingan din doon. Puro ganito ang pinaglibingan. <laughs>
Ayan, ay. Oh, tinan mo nga.
Maganda at may CRH para walang amoy talaga, no. Ay grabe, ano yun lang po.
Kailangan malalim.
At na-update ko lang po kayo. Ganito ang dinanas namin. Kung may nakakapanood ng video ito at gustong tumulong, makipag-ugnayan lang po kayo sa aming lokal na sangguniang panlalawigan. Marami pong salamat.